Wow. Ito na nabili namin sa Asian supermarket. Yes. Isang pirasong carrot. Lagyan tayo ng cabbage. Kalahati lang ilalagay ko kasi masyadong marami to. Bawal yung bawang. Isang pirasong cube. Chicken, I mean wala tayong chicken. So, ito na lang beef yung gamitin natin. Magdagdag tayo ng sausage. Lagay natin yung sibuyas. Bawang. Lagay natin yung chicken. And black pepper. And haluin ulit. Boil din tayo ng itlog panghalo. Lagay natin yung carrots natin. Haluin. Maglagay tayo ng salt. And maglagay pa tayo ng black pepper. Okay. And haluin. Ihalo na rin pa rin natin yung sausage natin. Wow. Boiling na siya, maglagay tayo ng cube. Dalawang piraso. Wala tayong chicken, girl. Ito lang yung ilagay natin. Ito na yung 6 na pirasong itlog na binoil natin. So, ilagay na natin yung Alaska evap. Ilagay na natin yung Alaska. Wow. Ooh. Yan na nga siya. Ilagay na natin yung ating macaroni. Wow. Ay, lahat talaga yan. Ilagay ko lahat. Wow. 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 Wow, girl. Oh, it's 34.
Boil muna natin siya. Yan na yung sopas natin. Wow. Wow, wow, wow. Wow.
うん。
ど
うまい。
う？うまいかい？見せて。Wow.
美味しいよ。
美味しいかい？
うん。
Oo. Masarap?
Mahara.
Masarap.
Mahara.
<laughs> And this is my sopas. Lagyan natin ng egg. Wow. First time ko magluto ng sopas, so try natin. Itadakimasu. Thank you, Lord. Mm. Okay. Mm.
美味しいな。